شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, mga kapatid, ako nga pala si kapatid niyong Ihsan Abdullah, no? Dating si Eduardo Cuaresma. So, magandang gabi sa inyong lahat. At sana ay naging magandang aral para sa inyo yung napakinggan nyo kay Ustad Abdul Fattah. So, ngayon, ibabahagi ko lang sa inyo yung mga pinaniniwalaan namin bilang mga Muslim. Meron kaming anim na pinaniniwalaan at papahapyawan natin ito, no? Unang-una, naniniwala ang mga Muslim na ang Diyos ay isa lang. At ang pangalan niya ay si Allah subhanahu wa ta'ala, no? Naniniwala kami na ang lumikha sa atin, nagbibigay ng buhay sa atin, nangangalaga sa atin, at lumikha ng mga lahat ng bagay na nakikita natin at hindi natin nakikita, ay si Allah lamang. Siya lang yung nag-iisang Diyos, si Allah subhanahu wa ta'ala. Kilala natin sa ating lumikha, nararapat na siya lang ang dapat nating sasambahin, no? Bilang pagkilala sa Kanya, sa pagiging Diyos niya, dapat huwag tayong gagawa ng ibang Diyos o sasamba sa ibang Diyos na nilikha lamang niya, no? So, una yun. Pangalawa, naniniwala kami sa mga anghel, no? Noon, sa Katoliko, naniniwala kayo na may mga anghel. Sa Islam din, naniniwala kami na may mga anghel. Naniniwala rin, pangatlo, naniniwala kami sa mga propeta na ipinadala ng Diyos simula sa unang tao na si Adam, alayhi salam, sila Ibrahim, Noah, Moses, Jacob, David, Solomon, at si Jesus. At ang huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat sila pinaniniwalaan namin bilang mga dakilang propeta ng Diyos, no? At ang kahuli-hulihan ng propeta ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay nabuhay sa Makkah at namatay sa Madina, no? So sa kanya ibinaba ang huling kasulatan na pinaniniwalaan din namin na ang Diyos nagpadala ng mga kasulatan sa tao para magsilbing gabay, no? Sa paraan ng kanilang pamumuhay. So merong mga kasulatan na ibinigay kay Abraham, kay Moses, kay Noah, Kay Jesus Christ at kay Propeta Muhammad din. Ito nga yung Quran. At ito na yung sinasabi natin na huling kasulatan na ibinigay ng Diyos sa tao para maging batayan nila o maging gabay nila sa paraan ng pamumuhay. Ito ay ang simula ng panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa araw na ng paghuhukom. Ito na yung libro natin na magiging guide natin kung paano tayo mabubuhay, kung paano natin gugugulin ang panahon natin, at kung paano natin maaabot yung pinapangako ng Diyos sa atin na paraiso. No? So, pinaniniwalaan ng mga Muslim na merong araw ng paghuhukom. At sa araw ng paghuhukom, bro, dalawa lang ipupuntahan ng tao. Either mapunta ka sa paraiso o mapunta ka sa impyerno. No? Naniniwala ba kayo dun, bro? No? Lahat tayo naniniwala dun. No? Ito bibigyan ko ng diin dahil lahat tayo, kahit ano man ang katayuan mo sa buhay, mamamatay tayo lahat. No? Si Haring Abdullah nga, nauna na sa atin. No? Siya pa, hari na, napakayaman, bilyonaryo. No? Pero hindi niya napigil yung kanyang kamatayan. At tayo darating din sa panahon na yun. Ang tanong, tanungin natin yung sarili natin, pag namatay ba tayo ngayon o bukas, mapupunta ba tayo sa paraiso? Yan ang malaking tanong. No? At kung hindi naman kayo sigurado, ano ba ang pupuntahan mo? Kung hindi ka mapunta ng paraiso, isa lang ang pupuntahan mo sa kabila, impyerno. Imagine niyo bro, kanina nakikita ko kayo nagluluto sa kusina. Para maluto yung pansit, kailangan ng apoy, di ba? Hindi mo kayang idalang yung kamay mo sa apoy, bro. Sa impyerno, bro, yung apoy na mas mainit pa dun. At susunugin ang buong katawan natin. At pagkasunog ng katawan natin, hindi tayo mamamatay. Ibabalik ulit ng Diyos yung dati nating balat para sunugin ulit. Bakit? Para maranasan mo yung sakit ng pagkakasunog. Dahil tumanggi kang maniwala sa Kanya. No? So, at ang panghuli, naniniwala ang mga Muslim na meron tayong tadhana, maging mabuti man o masama. Ang tawag dito bro, yung kadar natin. Naniniwala ang mga Muslim na kung ano man ang Mangyari sa buhay natin, ito ay tinakda na ni Allah subhanahu wa ta'ala. No? Kaya nga naman, yung mga mananampalataya o yung sinasabing tunay na mga Muslim, kung may dumating na mga biyaya sa kanila, anong sinasabi namin? Alhamdulillah. Salamat kay Allah. Papuri kay Allah. At kung meron naman nakasabihan o hindi magandang pangyayari na mangyari sa buhay ng mga Muslim, anong ginagawa ng mga Muslim? Sila ay nagpapasensya at nagtitiis at nananalangin kay Allah. No? So, meron kayong mga katanungan, bro? Bilang mga Kristiyano, meron tayong pagkakahawig sa mga Muslim din. Unang-una, bro, naniniwala tayo na isa lang ang Diyos, di ba? So, yun lang ang gusto namin ibahagi sa inyo na si Allah nagpadala ng mga propeta dito sa lupa para ibalik ang tao sa tunay na pagsamba sa Kanya lang. Kasi naliligaw ang mga tao, gumagawa ng ibang Diyos, sumasamba sa ibang Diyos, maliban sa Kanya. Kaya kami, binabalik namin yung mensahe ng mga propeta, mga kapatid, para makamit natin yung pangako ng Diyos na paraiso, sambahin lamang natin si Allah, ang tunay na nag-iisang Diyos. So, putulin ko dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung may mga tanong kayo, i-reserve nyo mamaya. Salamat.
Maraming salamat sa engineer at sa mensahe ng mga haligi ng